Siya ang babaeng nag-road rage at jumerbax sa kotse ng kaaway niya. Nakakatakot tsaka nakakadiri kung ganito yung taong makaaway mo sa kalsada kasi kung sa akin mangyari yan, yeah! Siya si Christina Solometo, forty-four years old na taga Pennsylvania, at isang araw, mababalita nga siya dahil sa kadiring ginawa niya. Sa isang video na kumalat online, dito nga natin makikita ang dalawang babaeng driver na nag-aaway at nagsasagutan sa gitna ng kalsada. Isa sa dalawang driver na to ay si Christina, kung saan maya-maya nga lang, dito nga natin siya makikitang bumaba sa sasakyan niya at nilapitan nga yung kaaway niyang sasakyan. Pero imbes na hampasin yung bintana, sirain yung side mirror, etong si Christina, bigla ba namang binaba yung short niya at jumerbax siya doon sa hood ng sasakyan ng kaaway niya. Oo, jumerbax as in pupuyang yan. Sobrang bilis ng pangyayari na akala mo wala lang, tapos bumalik nga din siya agad doon sa sasakyan niya, tapos nakangiti pa siya. Honestly, bukod sa pandidiri, medyo na-amaze ako sa ginawa niya kasi ang bilis niya na ilabas eh. <laughs> Diri lang kasi hindi buo or matigas, literal na liquid yung pupo niya. Na akala mo, alam mo yung Philippine chocolate sa yaw-yaw? <laughs> Siguro kung ako yung driver na kaaway niya tapos nakita kong nilabas niya yung wet packs niya tapos may lumabas doon, mapapa... Ah! Kaya natatawa talaga ako kasi pagkatapos niyang Jumerbax, bumalik lang talaga siya doon sa sasakyan niya tapos nakangiti lang siya na parang proud na proud siya doon sa ginawa niya. So ayun na nga, kahit sobrang grabe nung ginawa ni Christina doon sa sasakyan ng kaaway niya, hindi naman ito nagsampa ng kaso. Siguro natakot siya na baka balikan siya nito ni Christina at baka siya naman yung jerbaxan niya. <laughs> Pero ayun, unfortunately para kay Christina, nagtrending yung video ng pag-jerbax niya, kaya naman dito nga siya inaresto ng mga polis on May one, two thousand twenty-five. Pagka-aresto sa kanya, dito na nga nagulat yung mga polis sa sinabi niya at ang sabi niya, "It was a clean poop. I didn't even have to wipe." Yeah! Depensa naman ni Christina, inunsulto daw siya ng kabilang driver kaya imbes na maging bayolente or manapak, ginerbaksan na lang daw niya yung sasakyan. <laughs> Honestly, ayoko din naman na may nasasaktan physically dahil sa mga road rage, pero kung ganito yung mangyari, grabe yung epekto niyan mentally. Dahil nga nagtrending yung video, dito na nga nagbigay ng statement yung police chief sa lugar nila kung saan sinabi nga niyang, "This can't happen in this community." And tama siya, walang lugar na gustong makilala sa ganitong bagay. <laughs> Sa amin to mangyari, nako, hindi na ako magdadrive. <laughs> Ngayon, humaharap sa patong-patong na kaso itong si Christina, kabilang nga dito ang indecent exposure, disorderly conduct, harassment, and depositing waste on the highway na ngayon ko lang nalaman na may ganitong batas pala. <laughs> Ngayon, binansagan si Christina sa lugar nilang bilang the Delco Pooper at nagiintay nga siya ng sentensya sa mga kasong kinakaharap niya. Grabe tong balitang tong sakit ng ulo ko. Sa akin mangyari yan, ako, iiyak ako. <laughs> Na-realize ko lang, naka-blue pala ako ngayon, so parang medyo hawig ko si ano. <laughs> Kadiri talaga itong balitang to, hindi mawala sa utak ko. Yun lang, thank you.